Good morning! Merry Christmas everyone! Uh, isang maulang umaga sa ating lahat. So, ramdam niyo na ba kasari yung ginaw? So, feel na feel na natin yung Pasko. Paskong Pasko na talaga kasi nga maginaw ang panahon. Last day, uh, na-flex ko sa inyo yung mga items na binili ko para magkakulay ang tindahan. Yung yun yung mga items na pang-akit ko sa mga batang customer ko. So, for today, meron akong mga ganitong uh, ire-repack na natin si gold coin. So, yes, kailangan nating mag-repack nang sa ganun is ready na sa mga mamimili natin. Kasi nga ilang tulog na lang, Pasko na. Merry Christmas! Merry Christmas! Na natin yung pagre-repack. Sabi nga, mas malaki ang kita kapag tayo mismo yung magre-repack. So, ito guys is five hundred, uh, five hundred fifty yung puhunan and nasa two point five kilos na siya. So, tingnan natin kung magkano ang ating tutubuin kapag nirepack natin siya. And magkano yung pangbenta natin. So, umpisa na natin yung pagre-repack. Samahan niyo ako. So, need natin yung ganito na plastic bag.
Sa bawat plastic, maglalagay tayo ng twenty twenty-five pieces na gold coin. And ang bentahan natin sa twenty-five pesos na gold coin is thirty pesos. So, magbilang tayo ng twenty-five pieces. So, ayan nga nga, na, nakagawa na ako ng isa. So, bilang lang ng bill, mag, bilang lang ta-, maglagay lang tayo bago natin isil yung mga, ah, plastic natin. So, ito nga, twenty-five pieces ulit. So, yan yung ginagawa ko kapag, ah, ganitong holy, papalipit na yung Pasko at bagong taon. Kasi nga, mabili yung mga gold, gold coins, nilalagay nila sa mga, ah, sa kanilang mesa kasama ng mga fruits kapag New Year. So, ah, malaki ang kita guys kapag tayo mismo yung magre-repack ng gold coins natin. Unless yung sa, maka, sa mga naka-jar is, ah, ah, ang tubo lang natin doon is twenty-five pe-, ay twenty pesos per jar. So, kapag tayo mismo yung magre-repack, bumili na tayo ng, ng two point five kilos, is mas malaki yung benta. So, ah, dito sa pagtitindahan guys is kailangan, eh, kailangan sipag, tiyaga, kasi nga marami talagang gawain kapag ikaw ay sari-sari store owner. Nariyang mag-repack ka ng paninda, maglinis ng tindahan, at kung ano-ano pa. Akala mo siguro madali ang magtindahan, pero hindi. Ah, mahirap din kasi nga kailangan kumilos tayo, maaga tayong gumising para magbukas kasi umaasa yung mga customer natin. So, Ganon yung buhay ng isang may-ari ng tindahan. May mga times na hindi ka pwedeng gumala, may mga okasyon na pinapalampas ka kasi nga kailangan mong magbukas. Lalo na kapag bread and butter natin ang tindahan, kailangan talaga tayong magbukas. And isa pa, kapag bukas sara ang tindahan is nawawala yung mga customer. So, dapat talaga na kailangan tayong always magbukas. Kung, kung wala rin lang tayong mga emergencies, eh, magbukas na tayo para naman sa ganun is hindi mawala si Suki or si Tomer. Kasi nga kapag bukas ang sa-, bukas sara ang tindahan, uh, lilipat ang customer sa iba. So ayan, malapit na akong matapos sa aking nire-repack na gold coins. Mamaya-maya, isisil natin ito. So, yan na nga, isisil na natin si gold coins. So, ah, sinisil ko siya ng sa gamit ng sealer. Para naman sa ganun is hindi pumasok yung mga langgam and safe si gold coins. So, ayan. Nabilang ko nga pala ang ating gold coins na two point five kilos and ang lumabas is, uh, meron siyang lamang one thousand forty-one pesos. Aside, uh, niles ko na yung mga, uh, gold coins na nabuksan kasi nga hindi na natin pwede siyang ibenta. So, uh, pangkain na lang ng aking mga anak. So, kapag nirepack natin to, talaga namang napatunayan natin na mas malaki yung kita natin. Kasi nga, imagine, uh, isang isang bag ng gold coins, one thousand forty-one, and ang puhunan lang niya is nasa five hundred fifty. So, kalahati talaga yung kita natin. So, nakagawa nga ako ng, uh, dalawang klase yung narepack ko. Yung isa is may lamang twenty-five pieces, and ang bentahan ko doon is thirty pesos. And yung isa is twenty pieces. So, ang bentahan ko naman sa twenty pieces na gold coins is nasa twenty-five pesos. So, ayan. Kaya mga sis, huwag tayong magtamaring mag-repack ng ating mga paninda. Nang sa ganon, lumaki ang kita.